Pag-usapan natin ngayon sa video na to, ano ba yung mga paraan or paano mo makikilala yung isang tao na hindi ka talaga niya mahal or wala siyang time para sa'yo. Ginagawa lang niya yon for the sense na may nakikita siya na bagay na papakinabangan niya sa'yo or pwede niyang makuha. Ano? So hindi naman natin nilalahat yung mga babae or lalaki na may ganong intention dun sa isang tao. Napapalabasin niya na mahal niya, gusto niya to, pero hindi naman talaga true or hindi totoo yung pagmamahal niya. So number one, naaalala ka lang niyang i-chat, no? In times na may pangangailangan siya or kailangan niya ng, halimbawa meron siyang bibilhin or meron siyang pupuntahan na lugar, no? Magpaparamdam yun sa'yo na para ano, aalis kami nila mama, yung mga ganyan, aalis kami nila mama, aalis kami ng mga barkada ko, yung mga ganyan. Kaso hindi ako sumama kasi nga wala akong budget, eh mga ganyan. So may times na gano'n na nagpaparamdam lang kapag ka ganun yung sitwasyon niya. Ano, tapos isa pa na to, yung hindi kayo chat-chat, hindi kayo chat-chat na matagal, hindi kayo chat-chat. Tapos kapag ka nag-reply ka sa chat niya or nag-chat ka sa kanya, sasabihin niya na, ay sorry kasi wala akong load, mga ganyan. Pero hindi naman lahat yun, ha. Meron kasing ganung times na experience din naman natin yun na ganun yung isang tao sa atin, no? Na sinasabi na lang niya na wala siyang load. Pero ang pinaka-point niya is para maiparating niya sa'yo na wala siyang budget, wala siyang pambili nito, wala siyang pang-load. Eh siyempre ikaw naman bilang isang kaibigan or nanliligaw ka sa kanya na or kayo na, pero yun yung makikita mo na sinasabi niya, wala siyang load, wala siyang budget, na ganyan, ano. Meron kasing totoo naman na ganun. Sabi ko nga, hindi naman totoo yung sinasabi, nag-uusapan natin dito is yung mga bagay na o sign na yung tao or yung isang tao ay hindi ka mahal. Okay, so yun yung isa na makikita po natin na sinasabi palagi na walang load, walang budget, matagal ka i-chat-chat. Tapos hindi niya na-appreciate or nakikita yung ginagawa mo para sa kanya ay parang wala lang, parang normal lang yun para sa kanya. So once naman na nakilala mo siya, gagawa naman niya ng ibang paraan, no? Ibang paraan na siyempre yung mga lalaki, pagka binigyan mo yan ng pagkakataon na sinabi mo na mahal mo, eh talagang isipin niya yun na mahal mo talaga siya. Pero ito yung mga sign na pinag-uusapan po natin para hindi mangyari sa atin na hindi tayo maloko ng isang tao na papalabasin ka na mahal ka, pero sa bandang huli, baliwala lahat yung mga yun. Kaya kung bago ka sa YouTube channel natin na to, huwag mo kalimutan mag-subscribe para sa more video at more tips para sa ating mga umiibig at nagmamahal.